Nabili ko na yung dream camera ko. <laughs> Dream camera! Hello mga bishi! Kung mapapansin nga ninyo, first time ko mag, mag-vlog ng ganito, yung nagsasalita ng tuloy-tuloy. Nakakatuwa mga bishi kasi, mm, paano ko ba sasabihin? Meron kasi akong nabiling camera, tapos sinusubukan ko siyang gamitin ngayon. Hindi ko alam kung maganda ba magiging resulta ng mga, alam mo yun, yung parang nagba-vlog lang, yung mga normal vlogs ng mga vlogger. And hindi ako ganito talaga mag-vlog, pero susubukan ko. Ano ba dapat ang sasabihin kapag mga ganito, ma? Nabili ko na yung dream camera ko. <laughs> Dream camera! Dapat talaga mga bishi, bibili ako ng cellphone. Eh, medyo mahal yung cellphone. So, sabi ko, camera na lang yung bilhin ko para magamit ko siya sa pag-a-affiliate, sa pag-gagawa ng mga mini vlogs. Kasi diba kapag lumilipas yung, yung cellphone, lumilipas, paano ba? Kapag yung, yung cellphone mo kasi is yung medyo napag-iiwanan na ng panahon, bumababa yung quality, hindi na maganda. Kaya napagdesisyonan kong bumili na lang ng camera. At eto na yun mga bishi. Nakabili na nga ako. Ngayon lang. As in, ngayon ko lang nabili. Nag... Ang hirap pala magganito. Thank you pala sa pinsan ko na si... Mm, wag ko lang pangalanan. Baka hindi, hindi. Wala pa niya, wala pang basbas na, wala pang basbas na sabihin ko kung kanino ko nabili tong camera. Basta sobrang mura. Like, kung may presyong friendship, may presyong pinsan. Kasi sobrang mura ko lang nabili yung ganitong camera mga bishi. Ayan o, oh, para na ako yung vloggerist. Yung mga nagba-vlog na mga Alex Gonzaga. Hindi pala dapat sa screen tumitingin. Dapat pala sa camera. <laughs> Kakatuwa lang, nakakatuwa. Sobra. Eto, i-reveal ko na. Oh, i-reveal. Saan ba dapat tumitingin? I-reveal ko na sa inyo kung ano ba yung camera na gamit ko. Ayan o. Oh. One, two, three, four. Wah! Ganda! Ayan no. Ayan no nga, bishi, oh. Diba? Ang ganda. Hi! Hello mga bishi! Diba? Kalat ng kwarto ko, pero okay lang yan. Okay lang yan mga bishi. Nakakatuwa kasi ang ganda. Yung gilagid ko, kitang-kita. Ayan o, nagpipink-pink yung gilagid ko dyan sa camera. Kasi hindi talaga mawala yung ngiti sa mukha ko. Hindi talaga mawala yung ngiti sa labi ko. Kasi sobrang saya ko talaga mga bishi. Hindi ko akalain na makakabili ako ng ganitong camera. Para sa iba siguro, simple lang yung mga ganitong achievement. Pero sa akin, bongga! Like, hi! Bongga mga bishi! O, diba? Ipi-flip ko na ulit. One, two, three. One, two, three, four. Ah!
Ay, ganda! Ganda mga bishi. So, ayun. Ah, sa mga susunod na araw, hindi ko alam kung uulitin ko pa ba yung mga ganitong pagdadadaldal. Kasi, wali naman, wali. Pero, diba? Ganda yung gilagid ko. Kitang-kita yung gilagid ko kasi sobrang saya ko talaga. Kaya mga bishi, thank you so much po sa palaging panonood nyo ng mga vlogs ko, sa palaging pag-order nyo sa yellow basket ko, sa sa orange app ko. Thank you so much mga bishi kasi hindi ko mabibili tong camera na to kung hindi dahil sa inyo. Lahat ng ito dahil sa inyo mga bishi. Kaya thank you so much. Thank you so much sa aking pinsan na nabudol ko kasi sobrang mura ko nabili tong camera na to. Like parang hindi talaga siya makatarungan, mambubudol talaga ako, pero okay lang yan. Ibabalik ni Lord sa iyo yung blessing ng doble doble. <laughs> Charis. So, ayun mga bishi, thank you so much po. Hanggang dito na lang muna. Paalam!